Doctor Vitto, meron po kaming nabalitaan pong namatay dahil po sa tuli. So ito po yung latest po lamang, no? And again, sinasabi ko po palagi, case-to-case basis. So nung nalaman ko naman po at nalaman po sa news na hindi naman po pala doktor ang nag-circumcise, lagi po tayo mag-iingat pa rin po. Lagi nating i-verify po sino pang doktor ang inyo pong uh, kinakausap. Kaya napaka-importante po na bawat pamilya may sarili pong doktor. So kaya nga may mga tatawag na medical clinic or lying-in clinic ang nagmamando niya sa mga doktor. So sabi po dito, uh, bata pa lang po yung pasyente natin, well of course. So wala naman pong sinasabing uh, legal age na kung kailan kayo magpapatuli or sa batas. As long as ready po mentally, physically, and emotionally yung pasyente natin. Ibig sabihin kusang loob na nagpatuli na yung bata. Okay? So, nung nabalitaan po ito sa isang lying-in clinic, ibig sabihin ng lying-in clinic, kadalasan ang kinikater po nito ay mga buntis. Maaari pa din naman po mag-perform sila ng mga procedure kagaya po niyan, especially kung may mga doktor po na mga general practitioner na possible po nag-re-render po ng service po doon. So, kadala, pero kadalasan po kasi yung mga nagbubuntis or nanganganak. So, ang sabi po nila is nagpakilalang doktor ang nagtuli sa kanyang anak. So, sabi po doon. So, tinurukan po ng anesthesia around twenty c c. Kung ako na, kami rin po tatanungin nyo, nakita ko nag-vlog yung ibang mga doctors, sabi rin po nila, talaga pong marami yung naitusok. twenty c c po ay napakadami niya. Kadalasan po kasi three c c or three milliliters to five milliliters lang nagagamit natin or konting dagdag lamang. Pero po yan ay nakadepende po sa timbang ng ating pasyente. Especially po kasi bata ang ating pasyente. So kaya nga po mas mainam kung doktor po ang nag, uh, ano ng anesthesia, nagpe-prepare at nung gamit. At syempre, syempre doktor po dapat ang nagpe-perform po ng mga circumcision na yan. Okay? So parang napapansin po nila habang yung bata, sabi nga nung nanay, malakas naman nung kanilang dinala. So nagtaka sila bakit habang ginagawa yung procedure, parang nagkakaiba yung bata. So parang ang, ang nangyari po kasi, naisugod yung bata po sa isang hospital kaso hindi na rin po na mai-revive. So ano po yung lesson natin doon? Well, for sure hindi gagawa, hindi to gagawin ng isang doktor. Kaya nga po napaka-importante na ating kilalanin yung clinic na ating pupuntahan, na ating pinagkakatiwalaan. At napaka-importanteng meron tayong kilalang doktor. Sino ba yung doktor ng ating pamilya? So dyan po talaga pumapasok yung sinasabi nating alaga ng isang doktor. Third, kailangan nyo rin i-verify. Ang dami na po kasing lumalabas na illegal practice of profession.
Okay, na medicine, kasi di naman pala doktor ang gumagawa po nito. So maaari nyo po kasing ma-search yung aming pangalan sa P R C kung kami ba talaga ay lisensyadong doktor. So example, type nyo yung pangalan ko, doon po mabiview nyo naman po kung ako'y pasado po talaga. So para din kilala nyo din po talaga kung safe po ba. Kasi iba kasi pag doktor, nakatapos ng training niya, nag-aral ng ilang taon niya, ng mahabang panahon. So ang ating lesson dito, kailangan natin magpatuli sa isang lisensyadong doktor, may trade na doktor po, para nang sa ganun po, maiwasan po natin yung gantong trahedya, lalong-lalo na kung hindi po pala doktor ang magpe-perform nung procedure. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.